Kumusta inyong pag imong pag-eskwela?
Dili maayo. Kay sige man kog sungog-sungog ng classmate na bayot.
Anong di man maayo? Uy, anong sugsugo mo kag bayot sa imong classmate?
Ambot lang nila.
Kay? Basig bayot siguro ka.
Dili man.
Dili ka bayot?
Dili.
Nya, unsa man to pag-ila nga di ka bayot be?
Ikaw kay dako naman ka.
Ah, kabalo na ko.
Uy, nil
Sayon ra na. Unsa ang pag-ila sa bata nga di bayot karon? Pakan-on ta kag sili. Mukaon kag sili.
Oh.
Ngano mukaon man kag sili?
Para mailhan na di ko bayot.
Agoy, kurok siday. Nakoy tanom dring sili dali dali. Timing kayo. Ngaon tag sili. Oh, di ara. Dali diri. Diri ka dapit, diri ka para makita ka nako. Sure jud ka mukaon kag sili? Ha?
Oh.
Bantay ka ug basig mohilak ka, ug mohilak ka ni ka, bayot jud ka. Hang ra ba ni kayo?
Na?
Oh.
Ikaw kitong gagmay.
Ah, bayot day ka.
Dili ay.
Adi si ka bayot niya. <laughs> Ay gilak ka, ug mukaon ka niya.
Mm.
Puro aron di po ka kuan malain, kitang duha mukaon ani. Puro una ka. <laughs> Uy, ikaw una kay ikaw ang giinom nga.
Mm, ikaw una.
Ikaw kuan ako nga di ka bayot maka oh. Pagkuan na oh. Pili na oh. Dali aron makita gyud lang nga di ka bayot. Kana pagkuha isa.
Na.
Di kindiri ra sa akong gipkuan diha. Oh. Oh, diha. Sige kana ha. Kay mukaon po ako kay ako be. <coughs> Nya. Halang.
Wala. Wala.
Suga oy.
Halang.
<coughs>
Halang ko uli na ta.
Oy, tiwas ana kay mahurot nimo na di jud ka bayot. Hang kayo?
Mm.
Be? Aha ka. Ay kilwa, ay kilwa, ay kilwa. <coughs> Kailak kusog anjo kasi mama ron. Hang na. Apit na mo luha lang yung mata lagi.
Halang.
Isog mga ka.
Oh.
U- Utda na. Alo.
Wala ko halang ka.
<laughs> Daka na. Kuha tubig, kuha tubig. Ano ba ka? Wati ko. Wati ko, kuha tubig. <laughs> Ay, dagal.